Kawawa naman yung mga baby. Pasensya na kayo sa binili ni mama na bottle. Pampusa ata to eh. Ito yung binigay sa akin eh. Ayaw naman nila pero gusto naman nila yung gatas. Itong dede na to ayaw, pangpusa lang siguro to. In-order ako sa Shopee ng parang dede ng nanay na silicone na. Kaso hindi ko alam kung kailan pandating nun. Gutom na sila eh. Dinadaan na lang nila sa tulog oh. Naliliitan siguro sa, sa nipple. Kawawa naman.
Who's a good dog?
Ay naku, nasa, nasa betang mama nyo, nakakumpine. Sana gumaling na si mama nyo. Ang dami-dami nyo pa naman, oh. Ang tataba nyo pa naman. Ubos niyo yung lakas ng mama nyo eh. Bibisitahin ko ng mama nyo. Dito na po kami sa bahay. Nauwi na namin si Doisy. Talagang gustong-gusto niya nang umuwi. So, napakadumi niya guys kasi pinainom ko siya ng pure malunggay para magkagata siya at kung ano man yung ano sa tiyan niya, kasi antibiotic din yan, mailabas.
Who's a good dog? Who's a good dog?
So, ayan siya guys, lumakas na ang alaga namin. Marami siyang gamot. So, talagang nakakaawa po talaga siya kasi nung nakita niya ako, umiiyak, gustong gusto niya nang umuwi. Siguro dahil uh, miss na miss niya na yung mga anak niya. So, yan yung mga baby niya. Natapunan ng, ng malunggay yung anak niya, kaya medyo may green. So, yan guys. Mamaya kukuha ako ng malinis na towel, pupunasan ko sila. Para kasi talagang, ano na, medyo nabasa-basa na sila dahil ang hirap kasi magpadede. Ang hirap magpainom sa kanila ng gatas, tumatapon dahil hindi, hindi sila marunong. Umiiyak sila, hindi ko alam bakit. Yan. So, update ko po kayo kay Doisy. Ito po yung mga gamot niya, pakita ko po sa inyo. Yung isa sa mga gamot niya, yun, yung ihahalo sa kanyang inumin.
Ito nga po yun, yung sa tubig niya. Ayan. Humingi rin ako ng para lumakas siya kumain. Ayan, once a day. Mamayang mga gabi. Tapos, mayroon din ng ha, mga tanghali. Ayan, iinumin niya. Ito naman din sa umaga at sa gabi. Ayan, ang dami niya talaga iinumin ngayon. Andito pala yung hinahanap ko. So, ayan guys, update ko kayo. Tapos, pinagluto ko si Doisy ng nilagang manok na may mga gulay, may malunggay, at saka kalabasa, carrots, atay, at saka may uh, manok na breast ng manok. Ayan, pinakuluan lang po natin siya. So, magpapalamig tayo para kainin niya. Tapos, yung kanyang uh, pinakasabaw niya, papainom natin niya sa kanya para lumakas siya. Ang kukulit na ng mga baby ko. Mm. Ang kukulit na ng mga yan. Ah, ito pa isa, kinukulit ako. Ah. Ah. Ang kukulit naman. Ah, maligalig na naman kayo. Hmm. Maliligalig na naman ang mga baby ng mama. Ah. Ang kukulit. Mm. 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 Saan pupunta yan mga yan? Mm. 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 Kukulit nyo, ha? Ito na, dito na. Ay, ito pa isa. Mm. Mm. Dami niya na naman ihi. Wala tayo sa bahay. Ayan, dinala ko kayo dito sa tindahan. Wala magbabantay sa inyo. Ang kukulit, oh. Ang kukulit. Mm. Ang kukulit ng mga bibi. Kawawa naman ng mami. Kawawa naman ng mami ng bibi.
Who's a good dog?
Yuki. Nakikipag-away si Yuki. Yuki. Lusog-lusog ni Yuki. Oh, si Luke nandun sa ano. Oh, naninimot ng gatas. Oh. Naninimot ng gatas si Luke. Kulit. Ang kukulit ng mga baby. <laughs>
Who's a good dog?
Ay, si Yuki, ay, si Yuki, ay, si Yuki. Nilalaro ang mami. Mm-mm, nag-aaway pa. Nag-aaway. Pagalitan mo nga, Doisy. Nag-aaway. Nag-aaway-away sila. Buti na lang, wala na yung isa. Binigay ko na sa papa niya. Mm, gusto ba't umiiyak? Matutulog na? Ayan. Kawawa na naman ang mama nyo. Dami-dami nyo na naman dumididi. Pagod-pagod na naman ang Doisy. Ang Doisy ng mama na mabait at masipag magpadidi. Kahit nangihina na. Makadidi lang ang mga anak.
Who's a good
Sleep ka na rin. Oh, tignan mo, lalaki na nila. Oh. Nauubos yung mga ano mo, lakas. Mm, yan sila, ang lalaki na. Nagwalis ka ulit, nagkalat ulit yung mga aso. Yan ang kukulit, ang kukulit. Saan na yung iba? Ang kukulit.
Naka-video.
<laughs>
Mami!
Bakit ba? Yung aso naman binibidyo ko eh. Kulit, oh. Kukulit. Kulit, oh.
Aray, pinakagat yung paa ko.
Kukulit. Kukulit. Ang kukulit. Oh, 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 oh.
Who's a good dog?
Eh, sus! Ang kukulit ng mga alaga ko. Oy, psst, madumi yan. Nak, itabi mo yung dustpan na. Ay, dustpan. Yung tambo nating maganda. <laughs> Nawala ng palit-palit. Pang, ma pang matagalan na.
Ay, meron na tayo sa dito.
Oo. Yung plastic. Maganda ba gamitin yan?
Dito. Parang lagkit pa lang.
Anong laman ng karton?
Uy, tingnan mo yung anak mo. Wala. Mami, huwag may tutok sa akin.
Who's a good dog?
<laughs> Ang kulit talaga niya.
Oh, oh.
Kaya siya nagkakanda disgra-disgrasya, naipit ang ulo. <laughs> Oh, kung ano-ano na naman dala.
Halika dito! Nakadikit na sa kanya.
Who's a good dog?
Tignan mo. Kung ano-ano na naman dala. Ang kulit talaga. Hmm. Jesus, ang kukulit. O ikaw naman, sarap buhay mo ah. Mm, itong mukhang bear. Ang bear talaga. Ang kukulit oh.
Nag-aaway.
Oh, yung nanay nangayayat na. Sa dami ng anak. Oh, ito, ito pa, isa pang makulit. Sino to? Si Yuki? Yuki. Ay, ikaw yan. Ay, si, si Luke, oh. Si Yuki.
Nag-aaway na siya.
Si Luke. Si Yuki. Si Luke.
Who's a good dog?
Maghanap pa ng
Yan, alis na tayo. Alis na tayo. Balik na tayo ulit sa palengke.
Alisin mo yung ano mo.
Hindi, walang magbabantay sa inyo dito.
Wag, alisin mo yan. Makaka-access sila dyan, oh.
Bala.
Ay, sorry.
Balik na tayo mga baby ko. Ayan, nakasakay na kayo sa e-bike. Balik na tayo sa ating palengke.
Who's a good
Kay malikot ha. Mahuhulog kayo. Sige kayo. Uh, galing na rin kami sa vet. Ayan na, first deworm na sila.
Who's a good dog? Who's a good dog?
Who's a good dog?
Here we go! Weimaraner, sheepdog, collie, and a Shih Tzu, terrier, beagle, shepherd, and a pug. The mutter on the corner, Malamute Schnauzer, corgi and a chow chow. Who's a good dog? Dalmatian, Dachshund, Doberman, Greyhound, Poodle, and a Yorkie. Woo, woo, woo! Husky and Chihuahua. There's Jack Russell. Don't forget the Doodles, too! Who's a good dog?
Hindi, dalawa yan. Yuki!
Good dog.
Ang kulit ni Yuki, oh!
Kagatin ka niya.
<laughs> Ang kulit, ang kulit ni Yuki!
Okay nang kagat-kagat eh.
Who's a good dog?
Ah, video daw ni, video daw ng amo mo, ha? Video magiging amo mo. Ah, video ng magiging amo ni Yuki. Ang video daw, kulit. <laughs> Ang video daw ng amo ni Yuki. Ay, video, video. Oh, kulit. Ah, video, video, video. Ah, video, video. Oh, picture, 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 picture.
Hindi mo naman. <laughs>
Ang kulit, picture, picture. Huy.
Picturean.
Ang kulit, oh. Eh, pakita mo yung mukha ni. Smile. Smile. <laughs> Smile. Ang kulit. <laughs> Smile, Ayuki. Ay, smile, Ayuki.
Kala niya hinaharot nyo.
Kaya nga, eh.
Oo, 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 oo.
Ay, smile, Ayuki.
Kala niya hinaharot eh.
Yuki, smile. Yuki.
Oo, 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 oo. Kala niya hinaharot. Oh, yung isa, oh, yan ang isa. Tatalon na.
Hmm.
Who's a good dog?
Yuki. Ay, umi. Ay, umi.
Sinisilok ko.
Mga nakawala kayo sa kwadra. Nako, magngangat-ngat na na naman kayo. Ngangat-ngatin nyo na naman lahat ng kalat. Ay, lahat ng kasulok-sulukan, pati bato, kinukuha nyo. Ala, sige. Oh. Tignan mo, ang kukulit. Ang kukulit talaga. Ang kukulit, oh. Sisirain niyo yung brass ko. Mamaya, ang dami ng bato dito. <laughs> Dinadala nila yung bato. Kinukuha nila dun sa ilalim.
Dog.
Dito ako sa tindahan ko, guys, oh. Kaso ang kukulit ng mga alaga ko. Tignan mo, oh. Kasi walang tao sa bahay, kaya nandito sila. Isang linggo na sila dito na. Yan.
Who's a good dog?
Na.
Butchog na. Tataba na. Ah. Bukas injection nila. Ayun, nagngangat-ngat.
Walang monay.
Uy, ang kukulit nyo, ah.
Walang monay.
Ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis. <laughs> Ang bilis ah. Ang bilis ah.
Dali din, tingnan mo ang mga aso, tingnan mo naman, oh, ang bobocho.
Hoy, naninira na naman kayo dyan ng brass ah. Brass ko yan.
Talaga
Hoy, Bear. Bear. Hoy, si Bear yan eh. Bear ka ba?
Barbie girl. Hindi alam ng mama saan pupunta, sino uunahin sa kanila. Sobrang lilikot, oh.
Ay, ang kukulit.
Nagtatalunan. Oh.
Ay, tu, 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 tu.
Who's a good
Ah, tu, tu, tu. Ang ganda rin nito, oh. Gray at saka pinaghalong brown, gray, white. Mm. Mm. Oh, pag kinuha na kayo ng mga may-ari nyo, tataba nyo na, ha? Oh, tataba nyo na.
Talon ka, sige. Tuwang-tuwa, oh.